Si former President Benigno Aquino III daw ang dahilan kung bakit naangkin ng China ang mga reefs at shoals sa West Philippine Sea. Pero ano nga ba ang sinasabi ng kasaysayan? Paano nga ba naangkin ng China ang mga parte ng West Philippine Sea? Alamin natin sa video na ito. Nagsimula ang tinatawag nating creeping expansion ng China sa West Philippine Sea noong 1988. Creeping expansion ay ang tawag sa dahan-dahang pang-aangkin ng teritoryo gaya ng ginagawa ng China. Pero bago pa man nang angkin ng China sa West Philippine Sea, may ibang teritoryo na rin ng ibang mga bansa ang kanilang inangkin din. Tingnan natin ito. Ito ang pinakatimog na teritoryo ng China, ang Hainan. Ang mga sumusunod naman ang teritoryo na inangkin nila na pagmamay-ari ng ibang bansa. Una ay ang kalahati ng Paracel Islands, ang Amphitrite Group of Islands ng Vietnam noong 1946 pagkatapos ng World War II. Pangalawa ay ang natirang kalahati ng Paracel Islands, ang Crescent Group of Islands ng Vietnam pa rin noong 1974 na nagsanhi sa Battle of the Paracels kung saan nagkaroon ng skirmish sa pagitan ng naval forces ng Vietnam at China. Sa skirmish na ito ay humigit kumulang 53 Vietnamese na mga sundalo ang namatay. Humigit kumulang 18 sailors naman ang namatay sa panig ng mga Chinese. Sunod na inangkin naman ay ang Fiery Cross Reef noong 1987 at Johnson South Reef ng mga Vietnamese noong 1988 na nagresulta ulit sa skirmish sa pagitan ng China at Vietnam. Ito ay nagresulta sa pagkamatay ng 64 Vietnamese Navy officers. Sa China naman ay hindi malinaw kung ilan ang nasawi. Ngayon, tingnan naman natin ang mga lugar sa West Philippine Sea na inangkin ng China. Una ay ang Itu Aba noong 1946. Ang Itu Aba ang ginawang submarine base ng mga Japanese soldiers noong World War II para sakupin ang Pilipinas. Ito rin ang pinakamalaking bato sa Spratly Islands. Yes, ayon sa Permanent Court of Arbitration, ito ay isang bato lang at hindi isla, kaya pumanig sa atin ang batas noong 2016. Pero dahil ito nga ay inangkin ng China matapos matalo ang Japan sa World War II noong 1946, hindi kinikilala ng China ang resulta ng kaso.
Pangalawa ay ang Subi Reef noong 1988 kung kailan si Cory Aquino pa ang presidente. Ito ay hindi nalaman ng ating gobyerno. Ayon sa mga eksperto, sa panahong ito ay hindi pa raw alam ng Pilipinas ang tungkol sa UNCLOS. Pagkatapos ay ang Mischief Reef naman noong 1995 kung kailan si Fidel Ramos naman ang presidente. Ito ay nalaman ng gobyerno pero wala ring nagawa. Pero noong 1996 ay nagkaroon ng skirmish sa pagitan ng Chinese Navies at Philippine Navies. Ang barilan ay tumagal ng humigit kumulang 1.5 oras. Pagkatapos ng insidenteng ito, sinimulan naman kaagad ang joint exercise sa pagitan ng US Navy SEALs at Philippine Navy sa Palawan Island. Pagkatapos, noong 2011, ay sinimulan ng tawagin ng Pilipinas ang South China Sea as West Philippine Sea para igiit na ang naturang lugar ay parte ng Pilipinas. Ang presidente sa panahong ito ay si Benigno Aquino III. Pero noong 2012 ay inangkin naman ng China ang Scarborough Shoal kung kailan si Benigno Aquino III pa rin ang presidente. Noong 2012 din nagkaroon ng standoff sa pagitan ng naval forces ng Pilipinas at China na tumagal ng 2 buwan. Standoff lang ang nangyari at walang bakbakan. Pagkatapos, noong 2013, nag-file ang Pilipinas ng International Arbitration Case under UNCLOS laban sa China ukol sa ginagawa nitong pang-aangkin sa West Philippine Sea at para igiit na pagmamay-ari ng Pilipinas ang naturang lugar. Then, noong 2016 naman, lumabas ang resulta ng kaso na dininig sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands, kung saan nanalo ang Pilipinas. Ang sabi ng korte ay labag sa batas ang ginagawa ng China at walang basehan ang kanilang 9-dash line. Pero ito ay hindi kinikilala ng China na miyembro pa naman ng UNCLOS. Pero inangkin na naman ng China ang Sandy Cay noong 2017 kung kailan ang presidente ay si President Rodrigo Duterte. At ngayon naman sa kasalukuyan, 2021, ay sinimulan na naman ng China na angkinin ang Julian Felipe Reef kung saan daan-daang militia boats ng China ang namataan pero kalaunan ay umalis din dahil sa pagdating ng pinagsamang naval fleet ng US at Pilipinas. As you can see, estilo na talaga ng China ang creeping expansion. Sabi ng mga eksperto sa bansa at ng US, kailangan nang ipakita ng Pilipinas ang pagmamay-ari sa mga shoals at reefs sa pamamagitan ng pagtayo ng mga infrastruktura o paglagay ng mga naval ships.
Ngayon, ang pinakamalaking tanong, ano kaya ang magandang gawin ng administrasyon para hindi na maangkin ng China ang iba pang shoals at reefs ng Pilipinas? Maibabalik pa kaya sa Pilipinas ang mga teritoryo na tinayuan na ng China ng mga military bases? Ilagay inyong mga opinyon sa comment section.